Good morning mga tropang katikas.
Kasi yung hinala, nandyan lang yan.
Nandito tayo ngayon. Ah, kasama natin si Tropang Tikas ngayon.
So what's up mga katikas? Kasama natin yung mga tropa nating female soldier na ka-graduate lang. Yan, ito mga followers din natin, tatanungin natin kung ano yung pipiliin nila sa tanong natin, tiwala o hinala. Tara, tanungin natin.
Okay. Sige, sige. Tanungin natin sila kung ano yung...
Ito si, si, ito si, ito nga.
Ito, sir. Ito.
Hmm, yan.
Ay, ako talaga.
Pambato ng ano,
Ang bato ng,
Ha?
ng 790.
eh, shoutout mo muna yung ano, class mo.
790.
Shout out sa 790 na nag-a-artist ngayon sa HPA.
Yan, may tanong tayo. Anong, anong pipiliin mo?
Ano yun, sir?
Tiwala o hinala?
Siyempre din tayo sa tiwala, sir.
Bak
Siyempre din tayo sa tiwala, sir.
bak
Siyempre din tayo sa tiwala, sir.
bakit naman tiwala?
Kasi pag ginala yung babae, laging tama eh, di ba?
Ah.
Kasi pag ginala yung babae, laging tama eh, di ba?
Ah.
Pero, bakit mo pipiliin yung, yung makakasakit sa'yo? Tiwala na lang
Sana all.
kasi pag yung tiwala, pwedeng magbibigay sa'yo ng kaliwanagan na, syempre pag, ti- pag tiwala, mas magaan yung araw-araw mo kasi may tiwala ka sa tao.
Ah. Ah.
Kasi una sa lahat, kung wala kang tiwala sa kanya, bakit mo siya pinili? So dapat, dapat may tiwala ka sa kanya.
Yun, yun talaga, no? Tiwala talaga yung number one na uunahin natin kaysa maghinala. Pero ba daw?
Oh!
Ah, shout out, shout out mo yung boyfriend mo.
Oh, shout out mo yung boyfriend mo.
Ah, daddy, ingat ka sa Mindanao.
Yan. Ito, shout out mo yung boyfriend mo. Oh, oh, yun, ah, maraming salamat mga katikas no sa mga sagot ninyo para kay Tropang Katikas.
Wala, sir.
Yan.
Ah, okay ba yung mga sagot niya sa'yo, Katikas?
Ayos, satisfied naman tayo doon, kakampi.
Okay, thank you, thank you.